Ang kasaysayan ay puno ng istorya ng mga dakilang tao na nagpabago sa daloy ng kasaysayan. Gayunpaman, isang tao ang namumukod tangi sa lahat kung saan ang kanyang mga desisyon ang humubog sa kapalaran ng isa sa pinakamaimpluwensya at pinakamakapangyarihang imperyo sa kasaysayan. Siya si Julius Caesar ng sinaunang Rome. Sa episode nating ito, ating pagkukwentuhan ang kanyang pagsisimula, mga nagawa at ang kanyang malagim na pagwawakas. Si Gaius Julius Caesar ay isinilang sa isang may kayang pamilya sa Rome noong July twelve, ten B C E. Bagamat may kaya, ang pamilyang Julia ay hindi makapangyarihan. Wala itong sapat na yaman at koneksyon para maging maimpluwensya sa Rome. Kaya naman, magsisimula ang karera ni Julius Caesar sa ibaba. Paunti-unting inakyat ng batang si Julius Caesar ang politika ng Rome sa pamamagitan ng pakikipagkaibigan, pangingialam sa mga issue, pambubuli sa mas mahihinang politiko at maging estratehikong pagpapakasal. Unang nagsilbi si Julius Caesar bilang pari ng Roman god na si Jupiter. Gayunpaman, ang kanyang political career ay panandaliang nahinto dahil nakaaway niya ang nooy diktador ng Rome na si Sulla, kung kaya't nagtago muna siya sa mga probinsya ng ilang taon. Nang masawi ang diktador noong seventy-eight B C E, bumalik si Julius Caesar ng Rome at ipinagpatuloy ang kanyang pamumulitika. Kanyang tinira sa politika at inaway ang mga kaalyado ng dating diktador, sanhi para tumaas ang kanyang popularidad. Sa mga sumunod na taon, naging mabilis ang pag-angat ni Julius Caesar sa pamahalaang Rome. Noong seventy-three B C E, siya ay nahalal bilang pontiff o isa sa mga pinunong pari ng sinaunang Rome. Pagsapit ng sixty-nine B C E, sa wakas ay naging bahagi na ng Senado si Julius Caesar dahil sa kanyang mga kaibigan. Nang masiguro ang kanyang kapangyarihan sa Senado, agaran niyang pinakasalan ang anak ng kanyang dating kaaway na si Sulla. Makakamit naman niya ang pagiging isang ganap na military commander bilang praetor noong sixty-three B C E. Ayon sa mga historian, nakamit ni Julius Caesar ang posisyong ito dahil sa lantarang panunuhol at pagpapapansin. Bagamat nakuha niya ang kanyang nais, nabaon naman sa utang ang batang si Julius Caesar dahil sa pagbabayad sa kanyang mga supporter. Para makapagbayad, bumuo ng isang hukbo si Julius Caesar at sinakop ang hilagang Spain. Dinambong ng kanyang puwersa ang lungsod ng Chalkiki kung saan lahat ng kanilang ninakaw ay ginamit niya para pambayad utang.
Sa kanyang pagbabalik sa Rome noong sixty B C E, siya ay hinirang na konsul, ang pinakamataas na elected position sa ancient Rome. Makalipas na mahalal na konsul, agaran siyang bumuo ng estratehikong alyansa sa kanyang dalawang karibal na sina Pompey at Crassus. Ito na nga ang pagkakatatag ng first triumvirate. Si Pompey ay tapat na bataan ni Sulla, samantalang si Crassus naman ang pinakamayamang tao sa Rome. Nagpasa ang first triumvirate ng mga batas na pabor sa kanila, ngunit pinagmukha nila itong para sa taong bayan. Halimbawa, nagpasa si Julius Caesar ng batas para bigyang lupain sa Asia si Pompey, pero pinalabas nila na ang lupaing ito ay ibibigay sa mga veteranong sundalo. Binawasan naman ng triumvirate ang babayarang buwis ng mga businessmen, ngunit karamihan sa mga businessmen na ito ay kliyente ni Crassus. Si Julius Caesar naman ay pinayagang manguha ng lupain sa Rome at ipinamigay ito sa mga mahihirap. Ang ginawang ito ni Julius Caesar ay hindi dahil mahal niya ang mga mahihirap, ngunit dahil gusto niyang pataasin ang pagtingin sa kanya. Sa kasamaang palad kay Julius Caesar, kagaya ng kanyang karanasan bilang praetor, muli siyang nabaon sa utang. Para solusyonan ang problemang ito, ginawa ni Julius Caesar ang dati niya ding solusyon, ang manakop ng lupain. Sa pagkakataong ito, ang tinarget ni Julius Caesar ay ang lupain ng Gaul, kasalukuyang France, Belgium at ilang bahagi ng Germany. Sa kampanyang ito, masesemento sa kasaysayan ang husay ni Julius Caesar sa pakikidigma. Noong fifty-eight B C E, tumawid ang tribong Helveti sa lupain ng mga kaalyado ni Julius Caesar. Ito na nga ang kanyang hinihintay. Agaran niya itong ginamit na dahilan para magdeklara ng digmaan at kanyang sinalakay ang Gaul kasama ang thirty thousand na legionary at libo-libong mga auxiliary. Sa Battle of Bibracte, dinurog ng mas konting mga Romans ang mga Helveti. Sa labanang ito, napalibutan ang puwersa ni Caesar at naipit sa pangpang ng ilog. Ngunit dahil sa disiplina at mahuhusay na pamumuno ng kanyang mga senturyon, nanalo ang mga Romano sa desperadong labanan at kanilang pinatay ang mga kalaban pati na rin ang kanilang mga pamilya. Sumunod na naging biktima ng ambisyosong Roman na ito ay ang tribong Suebi. Ilang beses na sinubok ng mga Suebi na makipag-ayos, ngunit hindi ito tinanggap ng mga Romano. Nagharap ang dalawang panig sa Battle of Vosges kung saan dinurog ng mga Roman cavalry ang mga Suebi. Sa loob lamang ng isang taon, natalo ni Julius Caesar ang dalawa sa pinakamalakas at kinatatakutang tribo sa Gaul.
Nang sumunod na taon, sunod na inatake ng mga Romano ang tribong Belgae sa kasalukuyang Belgium. Sa Battle of Suessiones, matinding pagkabigla at takot ang nadama ng mga Belgae nang ipakita ng mga Romans ang kanilang siege technology, kagaya ng paggamit ng ballistae, siege tower at battering ram. Ito'y dahil ito ang kanilang unang pagkakataon na makakita ng ganitong klase ng pakikidigma. Dahil sa matinding show of force na ito, sumuko ang mga Belgae pati na rin ang iba pang tribong nakasaksi sa bagsik ng mga Romano. Dahil sa kanyang sunod-sunod na panalo, yumabang si Julius Caesar. Siya ay nagpadalos-dalos ng kanilang tawirin ang ilog habang hinahabol naman ang tribong Nervi. Dahil sa kayabangang ito, sila ay natambangan at muntik ng madurog. Nailigtas lamang ang puwersa ni Julius Caesar dahil sa mabilis na pag-iisip ng kanyang mga junior commander at dahil na rin sa matinding disiplina ng mga ordinaryong sundalo. Sa kanyang pagwawagi sa mga Nervi, naitulak ni Julius Caesar ang border ng Rome hanggang sa Atlantic Ocean. Mula fifty-eight hanggang fifty-four B C E, naging abala si Julius Caesar sa pagpuksa sa mga tribong hindi umaayon sa kanya. Sa kabila ng lahat ng ito, ang mga panalong ito ay hindi sapat sa ambisyosong Roman leader. Kinakailangan niyang makagawa ng mas malaking bagay para manatiling angat sa dalawa niyang karibal na si Pompey at Crassus. Nagdesisyon si Julius Caesar na tawirin ang dakilang ilog ng Rhine patungo sa kinatatakutang German wilderness. Sa loob ng sampung araw, gumawa siya ng isang malaking tulay na kayang bumuhat sa isang buong Roman Legion. Isa itong engineering marvel ng panahong ito dahil ang tulay na ito ay may habang aabot sa halos kalahating kilometro. Meron naman itong lapad na siyam na metro at may taas na siyam na metro din. Nang makatawid, sinunog at dinambong ng mga Romans ang mga pamayanang German. Nang sila'y bumalik gamit ang parehong tulay, ipinag-utos ni Julius Caesar ang pagwasak nito para ipakita sa kanyang mga karibal ang kanyang kadakilaan at ipakita na rin sa mga German na baliwala lamang sa Roman Army ang paggawa ng malaking tulay na ito. Makalipas ang kampanya sa Germany, lalong pinamangha ni Julius Caesar ang Rome ng kanyang salakayin ang misteryoso, mahiwaga at nakakatakot na isla ng Great Britain. Para sa mga ordinaryong Romans, ang Britanya ay lupain ng mga Druids o paring sumasamba sa kalikasan at kumakain ng tao. Marami sa mga ito ang naniniwala na kabaliwan ang magtungo sa Britanya.
Noong fifty-four B C E, lumanding ang unang Roman army sa Britanya. Matapang na lumaban ang mga Briton gamit ang guerrilla warfare at ang kanilang mga chariot. Mabisa ang depensa ng mga Briton kung saan kanilang sinalakay ang mga Romanong nangangalap ng pagkain. Sa kabilang banda, walang cavalry force ang mga Roman kaya naman hindi nila makontra ang mga kalaban. Gayunpaman, isa sa pinakakahangahangang katangian ng mga Romano ay ang kanilang lakas na sikmurain ang napakaraming kamatayan at ang kanilang katigasan ng ulo. Ayon sa ilang mga eksperto, kung ibang sibilisasyon lamang ito, malamang ay nilikas na ng mga ito ang Britanya. Ngunit imbis na umalis, nagpatawag ng mas maraming sundalo si Julius Caesar at cavalry. Nang sumunod na taon, fifty-three B C E, dumating ang Roman reinforcement kabilang na ang dalawang libong cavalry force at mga sundalong mula mismo sa Gaul. Gamit ang bagong puwersang ito, dinurog ni Julius Caesar ang mga Briton at naidagdag sa Roman Republic ang Great Britain. Sa kanyang pagbabalik sa Gaul, nadatnan niya ang teritoryong kanyang sinakop na puno ng kaguluhan. Dahil sa pamamalagi ng libo-libong Roman legionary sa Gaul, nagkaroon ng taggutom sa rehiyon nang sumapit ang taglamig. Labis itong ikinagalit ng mga tribo. Nagresulta ito sa isang malawakang rebelyon kung saan isang buong Roman Legion ang namasaker sa labanan. Dahil sa pagkamatay na ito ng hindi bababa sa anim na libong mga Roman na sundalo, ginanahan ang lahat ng tribo sa Gaul na magrebelyon. Brutal at malagim ang naging ganti ng Roman Republic. Kaysa salakayin ang mga hukbo ng mga tribo, dinurog ni Julius Caesar ang mga pamayanan ng mga tribong ito kung saan pinagpapatay niya ang mga kababaihan, bata at matatanda, at ang ibang mga nakaligtas ay ibinenta niya para maging alipin. Dahil sa malagim na estratehiyang ito, isa-isang bumagsak ang mga tribo sa harap ng uhaw sa dugong Roman Army. Bago pa magwakas ang fifty-three B C E, humupa na ang rebelyon sa Gaul. Sa puntong ito ng kasaysayan, matagumpay ang mga Romano sa pagsugpo sa mga Gallic tribe dahil sa kawalan ng mga ito ng pagkakaisa. Naging madali sa mga mahuhusay na Roman politician kagaya na lamang ni Julius Caesar na pag-awayin at isa-isang talunin ang mga tribo. Gayunpaman, magbabago ito sa pagsapit ng fifty-two B C E.
Nang taong iyon, ipinroklama ng Roman Republic na magiging probinsya na ng Rome ang Gaul. Naalarma ang mga tribo na kapag naganap ito, mababago ang lahat ng aspekto ng kanilang buhay mula sa relihiyon, politika, ekonomiya at iba pa. Sa panahon ng desperasyon na ito, lumitaw ang pinuno na magbubuklod-buklod sa mga Gallic tribe. Siya si Vercingetorix. Bumuo siya ng koalisyon ng mga Gallic tribes. Kaysa harapin ang mga Roman sa labanan, pinili ng puwersa ni Vercingetorix na okupahin ang mga mayayamang pamayanan sa Gaul. Sa ganitong paraan, mawawala ng akses sa pahingahan at pagkain ang mga Romano at mapipilitan ang mga ito na umatras paalis ng Gaul. Gayunpaman, hindi ito ang naganap. Kaysa sumunod sa plano ng mga kalaban, ginamit ng mga Romano ang kanilang husay sa engineering at siege warfare para durugin ang mga balwarte ni Vercingetorix. Unang dinurog ng Roman war machine ang syudad ng Avaricum kung saan nagkukuta si Vercingetorix. Nang mapasok ito ng mga Romano, walang awa nilang pinaslang ang lahat ng naninirahan dito. Lumikas naman si Vercingetorix sa lungsod ng Alesia kung saan tinipon niya ang isang napakalaking hukbong Gallic. Sinundan naman siya dito ni Julius Caesar. Para maiwasan ang kamatayan ng mga Romano, ipinag-utos ni Julius Caesar na palibutan ang syudad ng pader na kahoy at mga hukay kung saan merong itong habang forty kilometers. Tumagal ang gawaing ito ng halos isang buwan lamang. Nang mabalitaan ni Julius Caesar na may paparating na reinforcement si Vercingetorix, muli siyang nag-utos ng paggawa ng ikalawang pader na poprotekta naman sa kanilang likuran. Ito ay mas mahaba at puno ng mga watchtower. Nagawa itong lahat ng mga Romans ng mabilisan, testamento sa kanilang husay sa engineering at disiplina. Dahil sa dobleng pader ni Julius Caesar, bigo ang mga Gallic tribes na tulungan si Vercingetorix. Kaysa pabayaan na magutom ang kanyang mga tauhan, isinuko ni Vercingetorix ang Alesia. Siya naman ay binihag ni Julius Caesar at ipinarada sa Rome at kinalaunan ay ginarote. Sa pagkamatay ni Vercingetorix, ganap nang nasakop ng Roman Republic ang Gaul. Ang kampanyang ito ni Julius Caesar ay kikilalanin bilang The Gallic Wars. Tumagal ang Gallic War ng walong taon kung saan nakubkob ng Roman Republic ang Gaul at ang ilang bahagi ng Great Britain. Dahil sa kanyang mga tagumpay, nagkamit si Julius Caesar ng napakaraming kayamanan at higit sa lahat, ng maalamat na reputasyon na mag-aangat sa kanya sa lipunang Rome.
Habang nagaganap ang lahat ng ito sa Gaul, lumalala naman ang politikal na sitwasyon sa Rome. Wala na ang first triumvirate dahil noong fifty-three B C E, nasawi si Crassus sa Battle of Carrhae. Nahati ang kapangyarihan sa dalawang mapait na magkaribal, si Pompey at Julius Caesar. Marami sa mga senador ang nababahala sa kapangyarihan ni Julius Caesar, kaya naman siya ay pinatawag pabalik sa Rome. Gayunpaman, kinakailangan niyang iwanan ang kanyang hukbo kung babalik siya. Tumanggi si Julius Caesar. Sa takot ng Senado ng Rome, ipinatawag nila si Pompey at ginamit ang kanyang kapangyarihan bilang pandepensa kung sakaling sasalakay si Julius Caesar. Paulit-ulit na negosasyon ang naganap sa pagitan ng Senado ni Pompey at Julius Caesar, ngunit pumalpak ito dahil sa kawalan ng tiwala. Kinalaunan, prinoklama ng Roman Senate si Julius Caesar bilang kaaway ng Estado. Dahil sa deklarasyong ito, nagdesisyon si Julius Caesar na pasukin na ang Italy. Kanyang tinawid ang Rubicon River kasama ang isang buong Roman Legion, ang kapitapitagang Legio Gemina. Ito na nga ang simula ng Roman Civil War. Naging napakabilis ng martsa nila Julius Caesar, kaya naman nang mabalitaan ito sa syudad ng Rome, nagpanik ang Senado at si Pompey at nagmamadaling nilisan ang syudad. Hinabol sila ni Julius Caesar na nagsasabing nais lamang niyang mahuli si Pompey para pilitin itong makipag-usap sa kanya. Sa pagtakas ng Senado at ni Pompey, kanilang naiwan ang napakaraming ginto ng Roman Treasury at ito'y nabihag ng puwersa ni Julius Caesar. Sa puntong ito, tinawag ang puwersa ni Julius Caesar bilang mga Caesarian at ang puwersa naman ni Pompey bilang mga Pompeian. Makailang beses na nagharap ang puwersang Caesarian at Pompeian kung saan isa-isang dinurog ng puwersa ni Julius Caesar ang mga puwersa ni Pompey sa Spain, Grecia at Italy. Magaganap ang final showdown ng dalawang mahigpit na magkaribal sa Battle of Pharsalus. Sa labanang ito, tinalo ng twenty-three thousand na mga sundalong Caesarian ang fifty-two thousand na mga Pompeian. Labis ang pagkatalo ni Pompey at siya ay tumakas patungo ng Egypt. Dahil sa kanyang pagkatalo, siya ay inabandona ng kanyang mga kapanalig na si Cato, Metellus Scipio at maging si Brutus, ang anak-anakan ni Julius Caesar. Si Cato at Metellus Scipio ay tumakas patungo ng Hilagang Afrika. Samantalang si Cicero at Brutus naman ay bumalik sa panig ni Julius Caesar at humingi ng tawad.
Malagim ang sinapit na wakas ni Pompey. Nang siya ay makarating sa Alexandria, kapitolyo ng Egypt, siya ay pinaslang ng isang assassin na inutusan ng Pharaoh ng Egypt na si Ptolemy the thirteenth. Ayon sa mga historian, ginawa ito ng Pharaoh para mabilisang makuha ang suporta ni Julius Caesar dahil may nagaganap na civil war sa Egypt. Nang makarating sa Egypt si Julius Caesar, iniregalo sa kanya ang basket kung saan naroon ang ulo ni Pompey. Kabaligtaran sa inaasahan ang naganap. Imbis na magdiwang, tumangis si Julius Caesar at nagluksa. Ayon sa Roman historian na si Plutarch, bagamat magkaribal, itinuturing ni Julius Caesar na kaibigan si Pompey at ang digmaan ay para lamang mahuli ito at piliting makipagnegosasyon, hindi para patayin. Agarang pinapatay ni Julius Caesar ang assassin ni Pompey. Samantala, umasim naman ang kanyang relasyon kay Pharaoh Ptolemy. Dahil sa pagbabago ng klima, hindi nakaalis ng Egypt ang Romanong leader na si Julius Caesar. Dahil dito, nagkaroon siya ng pagkakataon para mangialam sa politika ng Egypt. Sa panahong ito, ang trono ng Egyptian Empire ay pinag-aagawan ni Ptolemy the thirteenth at ng kanyang kapatid at asawa ding si Cleopatra. Tandaan na normal noon sa mga dugong bughaw ang mag-asawahan ang mga magkakapatid. Dahil hindi kasundo ni Julius Caesar si Ptolemy, kanyang sinuportahan si Cleopatra kung saan ang dalawa pa nga ay nagkaroon ng relasyon. Sa tulong ng mga kaalyado, dinurog ni Cleopatra ang puwersa ni Ptolemy sa Battle of the Nile. Makalipas ng labanan, tinanghal si Cleopatra bilang reyna ng Egypt samantalang nagpaiwan naman sa kanyang tabi si Julius Caesar. Noong forty-seven B C E, isinilang ni Cleopatra ang anak ni Julius Caesar at pinangalanan itong Caesarion. Sa kabila ng pagwawaging ito, hindi pa tapos ang pakikipaglaban ng Romanong lider. Mula sa Egypt, sumalakay si Julius Caesar patungo sa kasalukuyang Turkey kung saan kanyang tinalo ang hari ng Crimea. Sa puntong ito, kanyang winika ang katagang Veni, Vidi, Vici. I came, I saw, I conquered. Makalipas ang kanyang kampanya sa silangan, sunod na tinarget ni Julius Caesar ang mga natitirang kasamahan ni Pompey na tumakas sa Afrika, si Cato at si Metellus Scipio. Nahirapan ang puwersang Caesarian sa kampanyang ito kung saan dumanas sila ng pagkatalo sa Battle of Ruspina. Gayunpaman, sila ay nakabawi at kanilang tinalo ang mga Pompeian sa Battle of Thapsus. Nawalan ng kontrol si Julius Caesar sa kanyang mga sundalo, kaya naman pinagpapatay ng mga ito ang lahat ng kalaban na umabot sa sampung libo.
Kaysa mahuli, nagpatiwakal si Cato at si Metellus Scipio. Sa pagwawaging ito, wala nang seryosong kalaban pa si Julius Caesar. Sa kanyang pagbabalik sa Rome, siya ay binigyan ng Hero's Welcome at ginawaran ng titulong Diktador Habang Buhay. Sa loob lamang ng halos labing limang taon, napalawak ni Julius Caesar ang Roman Republic sa Gaul, Britanya, Asia, Egypt at North Africa. Sa wakas, ang ganap na kapangyarihan ay napasakamay niya na. Agaran siyang nagpatupad ng mga pagbabago sa lipunang Romano. Una, kanyang ipinatupad ang paggamit ng Julian calendar na binubuo ng three hundred sixty-five days. Lubos na malapit sa kalendaryong ating ginagamit ngayon, ang Gregorian calendar. Nagpatayo siya ng napakaraming mga kolonya sa mga bagong lupain na kanilang nasakop at pinayagan din niya ang ilang mga mamamayan dito na maging Roman citizen. Napakarami din niyang mga government projects na pinagawa kagaya ng paggawa ng templo, mga coliseum at iba pa. Bukod sa mga ito, nakilala din si Julius Caesar bilang isang mapagpatawad na leader. Nagsagawa siya ng isang malawakang pagpapatawad at pagbibigay ng amnestiya sa lahat ng mga dati niyang kaaway, sundalo man o politiko. Noong forty-four B C E, sinimulan na din ni Julius Caesar ang pagpaplano sa malawakang pagsakop sa Parthia, ang kasalukuyang Iraq at Iran, para ipaghiganti ang kamatayan ni Crassus. Sa kabila ng kanyang dakilang reputasyon at kanyang mga nagawa, marami pa rin ang nangangamba sa kanyang kapangyarihan. Marami sa mga ito ang nagsasabing kanyang aabusuhin ang kapangyarihan sa hinaharap. Kaya naman, nabuo ang isang konspirasi para paslangin ang Roman leader na si Julius Caesar. Binubuo ang grupo na ito ng hindi bababa sa sixty kung saan marami sa mga ito ay mga Pompeian, ngunit marami rin ang mga Caesarian. Kabilang sa mga konspirator na ito ang kanyang anak-anakan na si Brutus na kanya ng unang pinatawad. Nakarating ang balitang ito sa isa sa pinakapinagkakatiwalaang general ni Julius Caesar, si Mark Antony. Ngunit hindi niya ito binanggit sa kanyang leader. Tatlong araw bago magsimula ang Parthian campaign, noong March fifteen, Ides of March, habang nasa loob ng Senado, inatake ng mga senador si Julius Caesar. Kanilang pinagsasaksak ang hindi armadong si Julius Caesar ng dalawampu't tatlong beses. Ayon sa mga tala, ang huling salita niya ay nang makita niya si Brutus at winika niya ang mga katagang, "Pati ikaw, anak." Ibinalita ng mga konspirator na ito ang kanilang pagpatay sa kalsada ng Rome. Ngunit imbis na suportahan, nagtago ang mga tao sa loob ng kanilang mga tahanan.
Dahil sa kawalan ng suporta ng mga ordinaryong mamamayan, tumakas ang mga konspirator kabilang na si Brutus patungo ng Greece. Agarang lumitaw sa eksena si Mark Antony at sinubok niyang kontrolin ang sitwasyon. Laking pagkagulat niya nang malaman niyang bago masawi, nagproklama na pala si Julius Caesar ng kanyang magiging tagapagmana. Ito si Gaius Julius Caesar Octavianus o mas kilala bilang Octavian. Panibagong alyansa ang nabuo para parusahan ang mga pumaslang kay Julius Caesar. Ito ang ikalawang triumvirate. Kinabibilangan ito ni Mark Antony, Octavian, at ang Master of the Horse ni Julius Caesar na si Lepidus. Inabandona ng Second Triumvirate ang polisiya ng pagpapatawad. Bagkus, gumawa sila ng listahan ng mga taong kanilang papatayin at paparusahan. Matagumpay na dudurugin ng Second Triumvirate ang mga puwersa ni Brutus at ng kanyang mga kasamahan sa Battle of Philippi. Ito ang pinakamalaking labanan na naganap sa Roman Civil War kung saan dalawang daang libong mga Romano ang maghaharap sa labanan. Makalipas ng mahaba at madugong labanan, nagwagi ang Second Triumvirate at napaatras naman ang mga konspirator. Dahil sa kawalan ng pag-asa, tinapos ni Brutus ang kanyang sariling buhay. Bagamat nagwagi ang Second Triumvirate, ang kanilang alyansa ay walang katatagan at mauuwi lamang sa isang panibagong civil war sa pagitan ng veterano ngunit padalos-dalos na si Mark Antony at sa bata ngunit mahusay na politikong si Octavian. Sa digmaang ito magwawakas ang Roman Republic na minamahal ni Julius Caesar at isisilang ang dakilang Roman Empire na kilala nating lahat. Gayunpaman, para na yan sa ating susunod na episode. Sa ating mga susunod na episode, ating pagkukwentuhan ang pagsisimula at paglawak ng Roman Empire. Nagustuhan niyo ba ang episode na ito? Tulungan niyo akong mapaabot ito ng one hundred thousand views para naman maipagpatuloy natin ang ating serye sa Roman Empire. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.